Mga kapatid, ipinagmamalaki ni Mayor Rodrigo Duterte ang mga nagawa sa Davao City kaya raw ito naging maayos at disiplinado. Mga programang posibleng i-adopt o pairalin din daw sa buong bansa. Ano nga ba ang mga bawal sa Davao? Una na dyan ang liquor ban. Bawal magbenta ng alak mula alauna hanggang alas otso ng umaga. Bawal din ang pag-inom ng alak sa mga establishmento o sa pampublikong lugar na kaparehong oras. Bawal din ang paninigarilyo kabilang ang e-cigarette at shisha sa mga pampublikong lugar. Pwede lang sa smoking area. Obligado rin ang mga may-ari ng establishmento na mag-post ng no smoking sign at may parusa rin sa mga taong pinayagan o, o hinayaan ang paninigarilyo ng iba na wala sa tamang lugar. Bawal din ang pag-iikot sa lungsod ng mga minor o yung below eighteen years old nang walang kasamang magulang o guardian. Bawal din ang paggamit ng non-biodegradable plastic bag sa mga tindahan. Hindi rin ito pwede pati na ang mga styrofoam na lagayan para sa pagkain. May ipinapatupad din na thirty to sixty kilometers per hour na speed limit sa Davao City depende sa lugar. Alam na rin nating lahat na bawal ang paputok sa Davao, kabilang dyan ang paggawa, pagbenta, pagbili at pagdala ng mga ito. Bawal din po ang sadyang pagdura o sa mga kalsada, establishmento at mga pampublikong sasakyan. Limitado naman hanggang alas diyes ng gabi ang operasyon ng mga karaoke kapag walang soundproofing at nagdudulot ng matinding ingay sa paligid nito.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.